Hello mga buddy, magandang araw sa inyo. Welcome back again to my channel. So sa mga kabady ko dyan na palagi nakasubaybay sa akin, ay please po subscribe to my YouTube channel and paki-follow na rin sa aking Facebook page. At kung meron mang lumabas na mga ads sa aking mga videos ay huwag niyo pong skip yan kasi yan po yung nagpapasahod sa aming mga content creator. So for today's vlog mga buddy, ay mag-spray tayo sa ating maisan gamit itong insecticide na Gold. So sa mga buddy natin na mga may gulayan, especially mga talong, ito yung ginagamit nila sa pagpuksa sa mga white flies. Ang mga ampalaya din buddy, ginagamit din ito sa mga uod at saka yung mga parang bubuyog bitaw mga buddy. So halos lahat ng mga insekto nito mga buddy kayang puksain ito. Napakaganda nito mga buddy, recommended na ito, subok na to sa mga farmers. So sa palaya naman mga buddy ay ginagamit ito sa mga rice bugs. Dito sa description na niya ay pang black bugs siya, yung mga maitim ito mga buddy na parang bao-bao. So at napakalaking apinsala diyan sa palay pag hindi mo na-sprayhan ay tiyak na wala ka talagang anihin buddy kasi mag-iihi sila doon sa palay mo at yung ihi niya ay malaking epekto sa reproductive system ng iyong palay ay hindi ito makabunga. So yan yung epekto ng black bugs, no. So dapat ay mag-spray tayo nitong gold insecticide buddy. So yan buddy, ang recommended dosage nito nga pala buddy ay 50 ml sa isa ka tangke. Pero sa atin buddy, isang takip yung ginamit natin para ispiso yung timplada niya. So yung 50 ml buddy, katumbas yun sa 5 kutsara. Kasi sa isang kutsara ay 10 ml yon. So ayan buddy, ang nag-spray natin dito buddy ay si Stephen, ang farm manager ng JS Farm. So siya yung caretaker namin dito buddy. So 16 liters ang ginamit niya nga tangke buddy, no. So, maraming na-sprayhan na siya dito buddy. Kaya sabi niya na epektibo din ito sa mga uod yan, sa mga okra, sa kangkong. Kasi nga meron kaming mga gulay, ang daming gulay dyan buddy. Yung maintenance lang namin ay itong gold insecticide. So maganda ito. Systemic insecticide ito buddy. So yan buddy, papunta na kami doon sa aming sprayhan yung maisa, no. Sweet corn. Sweet corn yun buddy, yung malambot kainin bitaw buddy, yung nabibili sa mga kanto-kanto, lalo na sa mga gilid sa mall, ganyan. At linalagyan niya ng vendors ng yung mga powder cheese. So yan yung ating tanim. So meron nga pala kami ditong mga buddy, batong maliit at saka kamatis. So marami kaming mga tanim dito mga buddy, klase-klase. So ang advantage buddy, kung klase-klase ang iyong itatanim ay hindi ka malugi ng ano, kasi kapag ay nalugi ka sa isa nga crop ay babawi ka naman sa iba. So dito naman sa banda nito mga buddy, yung pinapala, dito namin itatanim yung ating mga talong. So yung papakita ko mamaya buddy, yung sinidling natin, no. Tas pag after a month na yon ay i-transplant natin doon. Palalagyan pa yan ng plastic mulch buddy para hindi siya madaling tubuan ng mga damo. So dito buddy, dito natin tinanim yung ating mga mais buddy, no. So ayan, tingnan nyo buddy. Ang daming uod buddy, nagkabutas-butas yung dahon niya buddy. So yan yung epekto ng kapag hindi nyo naagapan ng yung mga sakit nito. So ayan oh, halos lahat ganito buddy, para siyang sa palay buddy, para siyang leaf folder. So inaatake yung mga yung dahon, yung tip sa dahon niya. So yan, kailangan tayo mag-spray dito buddy. So para tingin ko ba dito buddy, ang isa sa dahilan bakit ito inatake buddy ay dahil wala itong tubig. O yan oh, walang tubig. Hindi inulan kasi dito sa amin buddy ay nag-straight na 3 linggo init. So yung mga ano natin, mga tanim natin, lalong-lalo sa gulay ay natutuyo siya. Tulad dito, oh, natutuyo yung mga lupa sa tinaniman natin ng mais. Kapag yan ay natuyo buddy, ma-weak ang immune system ng mais. Hindi siya makalaban sa mga insekto na dumadapo sa kanya. Dapat sa ganitong stage buddy ay nangailangan ito ng sapat na tubig para sa ating mais. So ulan talaga yung pinaka main source sa tubig natin dito, no. So ulanin ito mga kahit kalahating araw lang, mabasa siya, mabasa yung lupa at yung ugat na makapenetrate sa ilalim ng lupa. So doon siya kukuha ng mga nutrients na gagamitin ito. So sa case na to buddy, yung natutuyo yung lupa, ayan, natutuyo. So kapag natuyo yung lupa, mahirapan yung ugat niya na makapenetrate kasi matigas yung lupa. At yan, pag matigas, wala siyang nutrients na makukuha at mawik ang kanyang immune system dahil walang nutrients, diyan naatakihin siya ng mga insekto. So yan buddy, kaya dito nagaganito to kasi yung araw, yung init. So panahon, epekto talaga ng panahon buddy.
So need pa rin natin na ito na patubig. Kung meron kayong tanim nito at meron kayong irrigation, no? Magpatubig kayo. Patubigan nyo kahit once a week lang, mamasa yung lupa. Hindi rin na sobrang dami ba di? Kasi malata naman yung gamot niya kapag sobrang dami. Ilulubog mo ng mga ilang araw, hindi. Yung ano lang, yung mabasa lang siya at mabilis siya mo penetrate doon sa ilalim sa lupa. At saka kapag ay malaki na siya ba di, ay pwede siya hindi na need masyado ng tubig kasi yung mais ba di ay hindi ito pala tubig, hindi kagaya ng palay na hanggang magbusog, magbusog siya, reproductive stage, ay need siya ng tubig. Itong ganito ba de, itong dahon na to, itong mais ay kailangan nito ng ano, ng konti lang na sapat ng tubig nga need lang niya. So yan ba de, dapat namin natin to sprayhan. So ito, mag-spray tayo dito ba di, no? Para mawala naman yung mga uod. Klaseng uod nakita ko, may itim, may green. Ayan. So ang plano ng owner dito ba di, daruhin daw to. Pero sayang naman ba di? Sayang naman na mahal ang binhi na to at yung ano nito, kapag ay namunga na to ay napakamahal. Mahal din yung ano, yung bunga. Kasi nga yung nabili namin kasi sweet corn ito, Japanese sweet corn, yung mga malalambot ba de, yung nilalagyan ng mga keso na powder. So masarap ito. So at hindi rin problema ang market nito ba de, kasi napakaraming bumibili ng mga vendors dito. Ilako mo lang sa ano, maghanap ka lang dyan, bibilhin lang ito kasi maraming mga tao na gustong kumain ng mga ano, mga ganitong sweet corn. Panghalili sa ano, sa bigas kasi napakamahal ng bigas ngayon. So yung itong sweet corn ay maganda, rich in carbohydrates ito ba di. So ayan ba din, no? Atin itong balagaan. So siguro mga I hope na mga susunod na araw ay ulan. So salbar ba itong ating sweet corn ba di? At diyan natin pag umulan na, diyan natin abunuhan ba di. Yung hinubig lang, yung tutunawin sa tubig ba di, at saka i-apply diyan sa ating mga mais. Kasi mas maganda yung hinubig ba di kasi itong mais, ang ganahan niya, ang gusto niya, yung may ano, water soluble siya, madali lang i-absorb. So para din makabawi ito sa tubo niya ba di. So dito rin ba di, ang daming damo. <laughs> So hindi ko iwan ko bakit nila ito hinayaan ba di.
So ang ano dito, land preparation. So ang una, isprayhin ito ng tikwid. So yan yung pinakauna. At after malata na yung mga ano, matay na yung damo, ay araruhin. Tapos pag araro na, surkuhin. So dito ba de, matagal siguro ito sinurko daan, yung nagian ng kalabaw ba de, yung daro niya. Pagkatapos nun ba de, pinatagal pa. So yan lang tinamnan nung may tumubo ng mga ano damo. So ayun, kompetensya ito sa iyong mais. So kung mag-garden kayo ba de, as much as possible ay dapat 100% walang damo dahil kompetensya ito sa ating palay, ating garden or kahit ano pa nga itatanim nyo. So dito naman, dito ba de, ito yung pinala ng ating kasama dito, si alias Boyax. So pinlat niya ito. Ito yung tatamnan natin ng talong. Talong na Calixto F1 ba de. So wag niyong kalimutan ba de na tapukin yung mga damo-damo, yung mga basura dyan ba de, at sunugin. Kasi kapag ay hindi niyo yan sinunog, dyan mamamahay yung mga insekto na pwedeng pwede na puminsala sa iyong mga tinanim na gulay dyan. So sunugin nyo ba de? So para i-dispose niya at magiging din siyang ano, fertilizer niya, yung mga maitim ito. Maganda yon ba de? Dapat yung garden nyo ay walang mga damo-damo, kasi yung mga damo-damo ba di, dyan talaga sila namubuhay yung mga insekto na ayaw sa ating mga gulay. So dito ba di, meron tayong mga upo. So meron tayong yan, mga upo ba ito? Kalabasa. So meron kamatis, hangdon, meron tayong string beans, batong. So klase-klase dito ba di. Wala namang problema dito sa market namin dito ba di, kasi ang Bohol, maraming mga buyer dito sa mga ano, mga utanon, mga fruits. So mga wholesaler, doon namin ibabagsak ba di. So kung meron kayong mga lupa ba di na plano kayo na mag-produce ng ekta-ektarya na, so I suggest ba di na wag dyan sa mga wholesalers, sa mga mamalit na tigbenta ng mga gulay. Doon nyo ibagsak sa mga hotel. Meron kayong isang ektarya na sagingan, ganyan, lakatan. So ibagsak nyo sa mga hotel, sa mga restaurants, ng mga malalaki, kasi sila ba de, binibili nila ay volume. Volume at saka yung presyo niya ay mataas compare doon sa mga nag-angkat lang, mga middleman. So Kung meron kayong mga extra diyan, yung mga lupa or meron kayong mga tanim na ekta-ektarya na, ay i-direct nyo sa mga hotel. Bibili sila buddy, lalong-lalo na sa mga ganyan, mga ano, ganito, mga gulay-gulay. Isasahog nila sa kahit na mga putahe nila, ilang anong lutuin nila, nasa kanila na yon. So, makatipid pa kayo at cash pa. At siguro mga sure buyer yun kasi mayaman yung mga may-ari doon. So, yun. So, nga pala buddy, dito kami kumukuha ng tubig pang bubo, pang dilig sa ating mga gulay. At dito din kami, yung mga palay natin na katapos ng hinarvest ay dito namin binilad. So may bilaran din kami dito buddy. So ayan buddy, natapos na ni Stephen na sprayan yung mais, no. So pagkatapos mag-spray buddy, ay dapat ito iligpit ng ano, hindi maabot sa mga bata buddy, kasi kapag naabot ito napakabilikado nito buddy kasi pwede itong makalason. So itago niya ito buddy, no. So ayan buddy, sabi ko kanina buddy, yung itatanim natin doon sa plot. So ito na yan buddy, Calixto F1. Ayan. Ito yung variety na itatanim natin kasi napakaganda nito buddy. At hindi siya ganong kataas, hindi siya maba, kataas or small. Medium size lang siya buddy. Yan yung pinakagusto sa mga buyer nito kasi pwede yung pangtorta. Yan, lain, hindi kaya-aya tingnan yung mga mataas buddy. Yung katamtaman lang yung size niya. Pang torta lang ba? So ito yung kadalasan na binibili dito sa amin sa Bohol. Ewan ko kung sa ibang lugar ay anong ilang gusto. Pero sa amin, Calixto F1 yung pinaka mabenta na klase sa talong dito. Ito yung binenta namin. So ayan buddy. So, ang ginamit namin yan buddy na panghalo, hinalo namin yung lupa, yung matabang lupa, yung maitim buddy, at saka latang dayami, at saka chicken manure. So napaganda yan buddy, lalo na kapag ay buto pa siya. Kasi need talaga niya ng mga matatabang lupa para makaboilo siya sa tubo, no? So ganyan ang aming ginawa buddy. Sa isang buho diyan buddy, bangag, isang ano lang, isang buto yung tinanim namin. So sa iba buddy, tig dalawa. So depende na rin yan sa inyo kung anong gusto nyo. Pero sa amin, tag-isa lang para yung kapag ay after a month niya, hindi siya, yung kanyang gamot, ugat niya, hindi siya magkakampak isa't isa. So kas alang kang hubot buddy, transplant ka lang diretso. So yan yung kagandahan niya buddy, no? Pero meron rin ito nga mortality rate buddy. Hindi lahat ay mabuhay, ganyan. Nga after a week, makita nyo merong hindi tumubo at meron yung tumubo. So, yung pwede na itanim buddy, mga tatlong dahon, apat, pwede na yun buddy, i-transplant natin. Basta 3 to 4 weeks, pwede na yun buddy. Wag nyo lang palipasan ng mga ilang buwan pa, mga 2 buwan, ganyan. Mahina na yun buddy, hindi na yun makabunga ng maayos. So, ayan buddy. Ito na yun, after a week. So, ayan, ang dami na. Dami yung ganito buddy, pwede na itong i-transplant. Meron kasi kaming nauna na tinanim, no? Ay, hindi, ganito, hindi pa yan. Mga after a week, pwede na yan i-transfer buddy. Maliliit pa yung mga tangkay. Yung hindi na tuyo, matay kapag inarawan buddy, maka-independent na siya, di ba? Independent woman. <laughs> So, kumbaga, ganyan buddy. Pwede na yan natin i-transplant doon. At huwag nyo rin kalimutan buddy, mag-transplant kayo, maglagay kayo ng mga fertilizer. Yung pwede organic or inorganic, depende na rin yun sa inyo. Mas maganda buddy, organic fertilizer ng gagamitin nyo para hindi siya mainit sa iyong halaman. So, at mataba rin siya. Pero yung inorganic buddy, mabilis talaga yun lumaki yung mga halaman nyo. So yan mga buddy, susunod na vlog ay transplant na din to. So kung meron kayong natutunan sa aking vlog, no, ay please po paki-subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking Facebook page. So salamat sa inyong buddy. God bless. See you in the next video. Bye-bye.